Ito po si Dyosa Pockoh at pipicturean ko po ang mga nagbigay ng alay sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Araw ay galing sa Lemery College. Yan. May pulburon po ari kagabi kasi kinain ko na. Salamat. Ari naman ay galing sa mga taga Amerika. Nagbigay sa akin ng sabon at pamango. Siguro ho ay nababahuan sa akin. Kaya pamango ay binigay. Salamat sa mga taga-Amerika. Ari naman ay galing kay Ate Vicon ng Greece. Maraming maraming salamat sa accessories. Smile. Ari naman ay galing sa Canada. Ayan. Kay Ate Howard ng California, America.
Pag nahulog ka. Nang. Nang.
Salamat, Ate Howard. Ari naman ay galing sa best friend ko. Kasi mga second hand na, hindi ko na ho pipicturean. Salamat, Ella! Ito naman na, galing kay Claire sa nagbibideo. Kasi hindi ko na rin pipicturean dahil ang lakas makadivisoria. Salamat na lamang. Ito ay galing sa P A ko na nasa Dubai. Hello sa mga taga Dubai.
Ang dami nga. Claire, biga ang ganda na ini Pockoh. Ana, Bebelo na yata yan.
Kaya magulo. Salamat! From Italy! Salamat! Armani!
Salamat! Ito from Paris! Galing sa Paris. Kaso hindi ko na alam kung sino sino nagpadala na suot ko na eh. Nakalimutan ko sino nagpadala. Basta salamat. Ano? Sa lahat po ng mga nag-aalay sa Dyosa, maraming maraming salamat po.